Hi plant people! Ayan, magandang hapon po. So, ngayon ay kakatapos ko lang magdilig. Ayan, nag-spray lang ako sa kanila guys. Hindi ko sila binuhusan. Ayan, spray lang yung ginawa ko. And, eto, napansin ko. Tingnan nyo guys. Ayan, bumigay na yung ating isa dito. Si Kiss on Fire. Ayan. May flower stalk siya guys. So, so yan na siya ngayon. Uh, palagi kasi dito guys, umaambon-ambon, umiinit. Siguro nalagyan siya ng water sa taas. Yan, kapag um- umaambon tapos nabilad. Ayan, so tanggalin na natin siya. Ayan, no. So, uh, ganito talaga guys kapag yung succulents ay nasa R O S. Yan. Hindi talaga lahat nagiging successful. So, ito ay narat. Ayan, tingnan natin kung ano yung problema sa kanya. Ayan, stem rot siya guys. So, siguro dahil sa sobrang init, tapos bigla siyang nabasa. Ayan, kasi pag uminit dito guys ay sobrang lakas, tapos uulan-ulan yan siya. Kaya sa mga R O S natin or rain or shine na succulents guys ay kadalasan ay ganito yung nangyayari kasi nabibigla sila guys sa init. Yan. Sobrang init tas nababasa sila. Ayan, may baby pa sana siya guys. So, tapos healthy ng roots niya dyan. Yan. Kaso wala na. Hindi na to guys masisave kasi dito nagkaroon ng problema. Oh. Yan. So, tingin ko wala na. Tapos basa pa siya. Yan, basa siya. So, hindi na to guys masisave. Try ko lang dito muna siya. <laughs> Yan, dyan muna siya sa ating orchids. Ayan, so, padilim na. Kaya naman yung ano natin video ay hindi na gaanong maano guys, maliwanag. Pero, ipapakita ko pa rin sa inyo. Ito, yan guys. So, ayan. So, ito na guys, yung isa natin. Yan. Ang ganda niya guys. Kaya, kung may ganito kayo, pabulaklakin nyo. <laughs> Kasi ang ganda niya, promise. Ito oh, um, inaantay ko rin siya na maging ganon. So, ang ganda niya. So, hayaan ko siyang mamulaklak. Ayan oh. Para siyang mga bell.
Yan, di ba? Para siyang mga bell. So, yung ano natin guys ay nilipat ko na dito. Yan, kasi nagre-rearrange ako. So, siya, nilipat ko na siya dyan. Yung ating jade na variegated. And then, yung ating succulents na mga bagong maitanim guys ay nandito. Ayan. So, inisprayhan ko sila ng fungicide. So, yung gamit kong fungicide sa kanila guys ay yung yellow na. Ayan. Yan yung mga succulents na galing kay Sir Mark. And then, ito guys, napansin ko, yung diba, yung dito na P Bs na full bar na dalawa na nabuhay natin sa leaves is nagtanggal yung mga leaves niya. Ayan o. Ayan. Tapos, ito guys, oh, lagi siyang natutuyuan ng leaves. Parang ito, iniinuman niya sa top. Wala namang problema. Tinitingnan ko yung stem niya guys, pero wala naman. Parang, uh, siguro, naninibago siya guys sa init dito sa atin sa lowland. Kasi grabe talaga guys yung init dito. Pero may ano po to sa taas, may shade net. So, hinainitan lang sila dito ng morning kapag tanghali naman ay shaded lang. So, maselan talaga guys yung full bar na super bomb kasi ganyan, ganyan oh. Naano sila guys sa init. Ayan. So, sana hindi siya mamaalam guys, no? Ayan, ito yung mga babies niya na variegated din. So, ito hindi to full bar kaya safe na safe siya guys. Ayan, ito nagkakaroon na rin siya ng purple. Yan. So, mas maganda pa rin talaga guys yung may purple-purple sila para hindi sila maselan. Ayan. Masyadong maselan guys. Ito, uh, kapag ganito yung itsura guys, so mabait. Ayan, mabait yung mga ganitong variegated na super bomb natin. Yung ganito lang, medyo maselan talaga sila sa init. So, ayan sila guys. Sinisprayhan ko sila ng fungicide. Yan, sinama ko na rin sila. Yan, nag-spray ako sa pinakapuno lang. Spray lang talaga guys, hindi buhos. Yan, tapos dito, ayan o. Uh, dinilig ko rin to, tapos sinisprayhan ko ng fungicide. Ayan siya. Tapos, dito banda, ipapakita ko sa inyo guys yung ano natin. Ayan, yung mga succulents na naitanim na natin. Yan. So, pang two days na nila ngayon. Ayan sila. Nasprayhan ko sila ngayon-ngayon <laughs> lang ng fungicide kasi uh, umalis ako guys. Ayan. So, nakauwi lang ako kanina. And, ngayon lang ako nag-spray kasi hapon na. Ayan. Uh, hindi na mainit. So, ayan sila guys. Ayan. So, medyo padilim na. Tingnan nyo guys ang itsura dito. Nakapagwalis na rin ako. Pati to mga ito, pinag-sprayhan ko sila ng fungicide kasi nababasa sila dito guys kapag umuulan. So, ang panahon dito ngayon guys ay sobrang init. Tapos umuulan-ulan. Ayan. Ito yung ano natin, no.
Uh, siguro bukas uh, or mamaya guys, ililipat ko to ng area kasi dito banda hindi siya masyadong mainitan. So kailangan niya makatanggap ng ano, enough sunlight, lalo na to para maano yung rosette niya maayos. Yan, kasi dito banda guys, uh, nainitan sila ng morning kaso natatakpan na ng ating super bomb dyan. No? Tapos kapag tanghali naman yun, uh, shaded na sila dito guys. Ayun. So kaya naman, uh, ililipat ko sila ng area. Ayan, para uh, gumanda yung kulay nila kagaya ng mga succulents natin na nasa harapan. So dito naman banda guys, ayan yung itsura nila. Pasensyahan nyo na yung video natin, hindi masyadong ano na, maliwanag kasi padilim na talaga ngayon guys. Ayan oh. Ayan, namumulaklak to oh. Nakita ko siya close na. Ayan. Tapos yun. So siguro bukas i-ano ko yan guys, i-pollinate ko para magkaroon tayo ng bunga. Ayan, yung mga na-pollinate ko nakaraan ay ito, yan. Yan, tapos ito, na-pollinate natin. Ito yung mga pinagkuhanan natin, nagsituyuan na. Oh. Yan, nagsituyuan na. Tapos ito, yan, napabunga natin. And then this one, yan, ito. Oh, marami na naman sila guys na napabunga ko. Tapos yan. So, yan sila lahat. Lumalaki na sila guys. Wala na tayong patungan, kaya ginawa ko ganyan na lang guys, oh. Yan, so, uh, yung iba nga nandun sa baba, ayan oh. Yung maliliit natin na astro before guys, ayun siya, lumalaki na. Ayan, uh, nandyan din yung iba natin na <laughs> cactus. Kasi wala na tayong mapaglagyan. So, nilagay ko sila sa box para hindi sila matumba. Kapag uh, may tumalon man sa kanilang palaka, ganyan, hindi sila matumba, maharangan sila ng uh, box. So, ayan. Ito guys, napansin ko rin, mamumulaklak na siya. Ayan, oh, meron na siyang bubulaklakan. And pansin ko talaga dito sa ating mga variegated gymnocalycium ay nagsilakihan na talaga sila guys. Grabe. Lalo na nung nandito ko kanina habang nagdidilig guys. Oh. Uh, pansin ko, nagsilakihan yung mga nandun natin banda. Yan. Grabe. Ang lalaki na nila guys. So yung dito, nagsisimula pa lang silang lumaki. Nung nilagay ko sila guys sa mga single pot. Ayan, lalo na silang lumalaki. Yan. Uh, pansin ko sa ating mga variegated gymnocalycium, kapag naka-single pot sila guys, ang bilis nilang lumaki. Tapos alaga natin sa dilig. Ayan o, kasi ito hindi pa naman to sa atin matagal. Pero tingnan nyo guys, so, sobrang lalaki na talaga as in. Mm, tingnan nyo.
Grabe, ang lalaki na. Tapos dito guys, hindi na sila nainitan ng full sun kasi hindi ko na nga tinatanggal yung net kasi sobrang init. Yan, so kailangan shaded lang muna sila. So ayan, mabigat sila kasi diniligan ko sila guys. You know, ang laki na guys. Ayan, ewan ko kung ano yung size ng pot na to. Siguro mga five inch to guys, yung bunganga niya. Yan, parang mga five inch yung bunganga niya. So ilang ano na ba yan? Yung ganyan na siya guys, oo. Oh, oh, malapit niya na mapuno itong ating ano, konting-konti na lang yan. Ayan, so gusto ko talaga silang mapalaki. Ito oh, malaki-laki na talaga to guys. Malaki na to nung uh, nabili natin kay Sir Ching Yancy. Nasa set to. Ayan siya. Namumulaklak na siya. Pero lalo po siyang lumaki sa atin, no. Ayan. So ito, ang, ang haba ng tinik nito guys. Oh, long spine siya. Ayan. Ito din, lumalaki na rin. And gusto ko itong iripat sa mas malaking pot para uh, mas mapalaki ko rin siya guys. Kagaya nung ating mga, ayan, ng mga variegated gymno na yan guys. Ayan oh. Oh, diba? Hindi na masyadong <laughs> uh, maliwanag. Ayan. Lagyan natin ng flash. Ayan. So, ayan. Pwede naman mag-flash pala guys. Hindi ko naisip kanina. Ayan oh. Ayan guys. So, ang ganda nito. Ayan. So, gusto ko silang iripat kapag may pot na tayo guys na medyo malaki. Para ano, uh, mapalaki ko pa itong ating tricolor. So, yan. Hindi na ako bumibili guys ng Astrophytum and variegated gymno kasi uh, wala na talaga akong paglagyan. Tingnan nyo naman guys. Oh. Ito, pagpasensyahan nyo na guys. Oh. <laughs> Ayan, hindi ko na siya dyan tinanggal. Tapos nakapatong lang dyan yung ginamit natin nakaraan sa pagpat natin ng mga succulents natin dito. Ayan sila oh. Oh, puno na sila dyan. And marami akong nakatambak na karton sa ilalim. So, lilinisin ko pa sila soon. Ayan, hindi ko pa sila nalilinis. So, ayan sila. O, diba? Punong-puno na sila. Ayan, wala na tayong ano, uh, space. Ayan. So, di, yung dito banda, hindi na to pwedeng paglagyan kasi nababasa talaga dyan, guys, ng ulan. Yan, kapag malakas yung ulan, nababasa sila. Yan, pumapasok na yung damo. So, dito yung mga propagation natin. Ayan, hanggang dyan. Tapos, dito, guys. So, ayan. Dito ko, guys, panay repat sa area na to. Ayan. Yan, kung mapapansin nyo, magulo pa dyan, o, diba? Ayan, nandyan sa labas yung, uh, ano natin, mga naka-R O S na succulents. And dito, yung iba natin na mga propagation ng, ayan, ang dami nila, guys. Ang dami kong mga bagong na-propagate dyan. So, yung mga babies galing sa ating mga succulents and then cuttings ng Fred Ives. Yan, iba-iba guys.
Si Blood Moon na non-variegated guys, ayan siya oh, from leaves. Ayan na siya. Uh, nagkaroon na tayo ng isang um, pahaba na mga babies galing sa ating non-var na Blood Moon. So, ayan guys, meron pa dun space. So, ayusin ko na to guys. Ayan. Uh, dito ko na end guys yung ating video. Yan kasi gabi na. Ayan sila. So, nag-spray lang ako kanina para uh, mabasa sila, magkaroon sila ng moisture kasi sobrang ano po talaga, sobrang tuyong-tuyo na sila kasi sobrang init. So, that's all for today's video guys. Yan, I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening everyone. Bye-bye. Pati ito guys, so dinilig ko yung ating mga succulents na nasa ceramic pot. And yan, yung mga clay pots natin dyan na mga uh, astrophytum. So, bye-bye guys!